Lahat ng basura mo tinapon ko na dahil gusto kong mag-move on at buuhin yung sarili ko. Ngayon nakatayo na ako ulit.
Ngayon yung kabit mo, pina, pinatira mo sa bahay ko.
Ito ka na naman lumitaw. Ano ka, bakterya?
Tapos ng bahay ko, Brad. Anong karapatan mo para pumasok sa bahay ko? Diyan.
Kaya kita binalak kasi nakaka-stress ka lang sa buhay ko.
O, ilabas mo ebidensya mo.
Nang dahil sa papel na yung kasal na yan, dahil sa mali na
Tignan po ni Attorney J B.
May ebidensya ako, nakasal tayo.
tao, bakit wala na ba akong karapatang sumaya din?
Mali ka talaga kasi binahay mo yung kabit mo. May utak ka ba?
Uy, ikaw ba may utak din?
May utak ako. Alam ko ginagamit ko utak ko.
Oh, nang dahil lang dyan?
Ikaw, ginagamit mo utak mo? Gusto ko pong mapanagutan nila yung kasalanan ginawa nila.
Okay.
Okay, magandang hapon po, Mister Federico.
Oh, good afternoon, ma'am.
Sir Fred po.
Okay.
Okay po, Mister Fred. Opo.
Okay. Sir, no, uh, magandang hapon, no? Ito, nakakalungkot, no, yung kwento na nabanggit po ni, ni Shari, pero gusto po sana namin manggaling directly uh, from you.
Ah.
Maaari niyo po bang isalaysay? Ano po bang nangyari dito?
Ah.
eighteen years kayong kasal.
Opo nga eh. Eh, yun nga po, sir eh. Ang masaklap dito, sa sarili kong bahay, pinatira yung kabit niya. At ako, oh, opo, opo.
Inuwi niya, ganun.
At ako naman, September sixteen, umuwi ako dito sa Pinas para bisitahin sana yung bahay ko. Eh, hindi ako makapasok gawa ng may nakaharang na tao, na ibang tao sa loob ng bahay ko.
Ah, wait lang. So, habang kayo po ay nasa Malaysia, kasi nga O F W, etong si Sir Federico, hin- hindi kayo aware na meron na palang ibang nakatira sa inyong tahanan.
Oo. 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 Naririnig ko lang na mayroong ibang tao. Ang gusto ko, caught in the act sana.
Mm.
Ah, so may nakarating na mga feelers sa inyo.
Oo.
Siyempre, kung wala namang, eh, unless makita mo personally, hindi ka pa talaga kumbinsido nangyayari. Pero nung pag-uwi nyo, so hindi pala niya alam na umuwi kayo.
Oo. Hindi po. Hindi po nila alam.
So plinano mo talaga to.
Oo.
Okay, so pag...
Pag, pag-uwi ko, yun na.
Uh,
Ito na sila. Kumbaga, nabulantang na sila kasi nagulat sila kung bakit umuwi ako eh.
pa- paano yun, sir? So nag-doorbell kayo, kumatok muna sa bahay.
Hindi naman po, hindi naman po, hindi naman po. Bali, humingi po ako ng tulong sa isang friend doon sa barangay na uh, kung P D i-assist nila ako para makuha na ng video na patunay na talagang nandun na talaga sila nagsasama.
Okay. Yes, sir. Okay.
Eh hindi nagawa, hindi po nangyari yun. Bagkus ibang plano ang nagawa ng kaibigan ko. Kumbaga, humingi pa rin siya ng assistance sa mga pulis para mas klaro na yung pulis talaga ang makahuli din sa kanila. Eh, ang nangyari, dinampot na lang barangay, dinala na lang sa pulis.
Okay. Mm. Pero na, na
At sa may pulis, sa may police station, instead na magpang-abot kami doon, eh hindi nangyari. Kasi nga, parang umiwas sila kasama yung lalaki niya.
wala naman kayong, ano pong nakikita niyong rason bakit kayo ipagpapalit ng inyong misis?
Ewan ko lang sa kanya.
Hindi, sir.
Kasi,
Unahan na namin kayo, sir, ha? Kasi baka mamaya, gaya po ng sinasabi kay Idol Raffy, nambubugbog.
oo.
Tap, nambubugbog po ba?
Tapos, hindi, hindi, hindi.
May, may bisyo.
Okay. May bisyo?
May bisyo. <laughs> Hindi.
Meron po?
Wala pa akong bisyo.
Mm.
Kasi si Sir is O F W, no? Sir, kayo rin po ba eh, uh, buwan-buwan pa rin na nagbibigay ng suporta sa inyong misis?
Nung time na active pa ang sinasabi ko sa niya na ay, magpapadala ako ng pera, nag-start po yan two thousand sixteen hanggang, hanggang sa naupe-, naoperahan siya, hanggang sa napunta siya sa Malaysia.
Okay.
Pag uwi niya, last ng padala ko is yung nalaman ko ng iba na yung kinakasama. Kaya tinigil ko na rin yung pagpapadala.
Mm. Ah, okay, okay.
Hanggang ngayon, tinigil ko na. Kasi nga, useless din eh. Papadalan ko siya ng pera, iba naman na makinabang.
Mm. So yun yung re- wala naman kayong anak na sana yung susuportahan ka para with more reason na big, mag, magpadala dapat kayo ng halaga.
Kaya, wala po. Oo, wala, wala. Oo. Kaya, kaya ang gusto ko lang po sana, sir, mangyari ngayon. Total, may batas naman po tayo. Eh, gusto ko pong mapanagutan nila yung kasalanan ginawa nila.
Okay. Sige, sige. Pero ako, interesado akong malaman din yung side po ng inyong
Okay. Mas maganda. Yes, attorney.
Oo.
misis.
O, sige po.
Opo. Sige po. Um, okay, sir. Ito po.
Ma'am, good afternoon.
Ma'am.
Ma- maupo po sila.
Oh, kasama po niya ang kanyang kasintahan,
Ito si...
O, ayan, yung kabit niya.
sir.
Okay.
Um, kasama po niya, attorney, yung ah, kanyang boyfriend na si Jomar Habulin.
O, ayan.
Uh, okay, mag-opo naman po si sir na boyfriend po siya.
Okay. Ayan. So, ma'am, uh, Lilibet, magandang hapon po sa inyo, Sir Jomar. Narinig niyo po ba kanina yung mga binanggit ni ng inyong mister, si Sir Federico, na nahuli daw po niya kayo na meron pala kayong inuwi sa, kani- sa inyong conjugal house, family home?
Wow. Sa totoo po lang, sir, i-explain ko po lahat.
Sige, ma'am. Opo.
Yung bahay na yan, awardee po ng N H A.
Ng N H A.
N H A, opo.
Okay.
In-award po ng N H A yan dahil sa akin. Ako po ang naghirap niyan. Itong, nakatira po kami sa West Triangle sa dati. Ngayon, yung kuya ko may space siya di-, doon. Then ngayon, bininta sa amin. Nito, kay kami pang mag-asawa noon.
Okay.
Ngayon, ako ang may trabaho nung time na yun. Pira ko po ang binayad sa kuya ko.
Si ah, Sir Jomar Habulin ay boyfriend niyo po ngayon.
Ngayon.
At siya po ay umuuwi po doon sa bahay po na minsan pong tinirhan po ni ng mister po ninyo. Tama po.
Minsan umuuwi. Pero hindi kami as in talagang bumibisita lang po siya tuwing weekend sa amin, sa bahay ko.
Mhm.
A- ano po yung mako-consider po ninyo na conjugal house, yung family home po ninyo?
Oo. Paano makonsider natin na family home? Tanungin kita.
Tignan mo. Tignan mo.
Oh.
Sitwasyon natin ngayon.
Teka lang.
Sino ang nakatira sa bahay?
Uh, Mayroon kang nai, mayroon kang naiambag ni isang pako doon?
Sino nakatira na? Nakatira? Mayroon.
Ano?
Bakit? Sino nagpagawa ng bahay?
O kailan mo na ipagawa?
O ngayon, yung bahay ko, sinasabi ng lalaki, inaangkin niya ngayon na siya nagpapagawa ng bahay.
O. Di mo na naisip?
Bakit, Brad? Pagdating mo sa bahay ko, tapos ng bahay ko.
Ginos mo ako two thousand
Tapos ng bahay ko, Brad.
Wala po ako inangkin na bahay.
fourteen.
Inaangkin mo yan. Sinasabi ng mga tao doon, inaangkin mo.
Ha, inangkin.
Ngayon, ang
Ako
Kahit isang tao din, wala
bahay ko, Brad,
kausapin mo.
akong sinabing inangki, inaangkin ko yan.
tapos na ang bahay ko, Brad. Tapos ng bahay ko, Brad. Anong, anong karapatan mo para pumasok sa bahay ko? Ah, asan si Noel?
Bisita ko siya. Oh.
Di ba si Noel ang siyang nagbugaw para mapakapasok yung lalaki dito sa bahay ko?
Wow! Huwag kang magdala ng mga tao.
Walang karapatan dito
Dahil hindi
Mayroon akong
si Noel.
hawak ng Noel na yun yung
ebidensya.
Magka,
mga utak namin.
Nandyan sa may bag ko.
magkakilala lang kami pero hindi yun ang ano.
Mm.
Pero paano, paano, paano nagkakilala? Ha? Pumasok kayo sa bahay ko eh.
Nakilala ko siya kasi magkasama kami sa trabaho.
Bakit hindi mo ako sagutin yung tanong ko na ginos mo ako na two thousand fourteen?
Ang tanong ko sa'yo, bakit mo binahay yung kabit mo?
Oh, binahay?
Bahay, bakit pinatira mo yung lalaki sa bahay ko?
Paano ko siya binahay? Napaka-special naman. Social naman niya. Bin, ibabahay ko.
Ha?
Di ba ako ang babae?
Bakit? Anong karapatan mo?
Ako dapat ang ibahay.
Kasal tayong dalawa.
Oh, kasal.
Bakit? Anong ginawa mo? Binahay mo yung kabit mo.
Uy.
Tama ba yon?
Ay, sapat na pala na dahilan yung tao na ikasal ka, din after ten years, iwanan mo, babalik ka ngayon,
Tama ba yon? Hindi. Ang tanong ko,
Sir, eto, ah, sir, teka lang ha.
tapos sabihin mo, kasal, akin pa rin yan dahil kasal ka?
Ma'am, tama po ba yung pagkakaintindi ko? Sinabi ninyo, ten years na palang hindi kayo, ano, naghiwalay, ganun po ba yan?
Yes! Ganito yon. Ginos niya ako ng ten years. Ako nagtatrabaho, lumaya siya, ni, ni walang niha, niho. Pag uwi ko ng bahay, wala na siya.
So, inabandon na kayo.
Sa tingin mo, oo, inaabandon niya ako.
Sa, yan po ang sinasabi ninyo, ten years. Tapos ngayon, na, ngayon,
Nakita ko na lang the next day, nag-post-post siya, nandun na siya Singapore. Sa sama ng loob ko, binalak ko siya. Para saan? Diba? Bakit ko pa siya entertainin?
okay, sir, ano pong
Para saan?
hindi po totoo yan.
masasabi niyo doon, sir?
two thousand sixteen. Ha? Anong ginawa ninyo ng pamilya mo sa akin?
Ano?
Ha? Pinagkaisahan ninyo ako.
Anong ebidensya mo two thousand sixteen nandito ka pa sa Pilipinas?
Ha? two thousand sixteen.
Oh.
Kita mo, nung pumunta ako sa Singapore, ang sabi ko sa'yo, magtino ka lang, tutulungan kita.
Nasaan ang evidence? Oh. Wow! two thousand fourteen, lango ka.
Ha?
Hindi ka matino.
Anong lango?
Sabi ng ate mo, kaya ka tinulungan na inalis ka sa lugar natin dahil para maayos yung buhay mo dahil puro kabisyo.
Anong lango? Sige nga, pakita mo ebidensya. O, ilabas mo, ilabas mo yung ebidensya mo. Ilabas mo yung ebidensya na nagbibisyo ako.
Oh, ayun tayo eh. Mag-ipon pa ako ng ebidensya sa mga lugar na, sa mga panahon na yon, para saan?
O, alam mo, Libet, isa lang ang pinunta natin dito.
Para idagdag ng sama ng loob ko? Kailangan ko nang mag-move on.
Kailangan ko ng prueba galing sa'yo.
Buuhin ang sarili ko. Ngayon nakatayo na ako ulit.
Ngayon, yung kabit mo, pina, pinatira mo sa bahay ko?
Ito ka na naman lumitaw. Ano ka, bakterya?
Anong ba bakterya?
Na kahit anong buhos, hindi ka naman nawawala-wala.
two thousand sixteen hanggang two thousand eighteen, two thousand eighteen pumunta ka sa akin.
two thousand eighteen? Sigurado ka two thousand eighteen?
Oh!
Ano po yung sinasabi ni Ma'am sir na ten years niyo daw po siyang ginusto? Ibig sabihin sir, hindi daw po kayo nagniha-niho, wala daw po kayong paramdam.
Hindi, hindi ko po ginawa yon sa kanya.
Oh, ganito. Nagpa- okay.
Ma'am, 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 saglit lang po.
Hindi ko po ginawa yon sa kanya. Hindi ko po pinabayaan ito.
Aha.
Bagkos lahat, Nagtatrabaho ako para sa amin, para sa amin dalawa. Yung ginagastos ko.
Pero wala pong hiwalayan na nangyari.
Wala, wala.
Wala pong hiwalayan na nangyari, ma'am.
Wala pong hiwalay.
Wala, dahil ginost nga lang niya ako, walang niha-niho eh.
Walang, walang hiwalay.
Ganito, kung talagang ulirang
Oh.
Pero nagpapadala, pero ma'am, nagpapadala po siya sa inyo.
asawa ka, wala.
Weekly, weekly po ako nagbibigay sa kanya kasi nga
Asaan ang ebidensya mo?
May resibo po kayo, sir.
wala pa akong resibo.
Okay.
Kasi nga nandito pa ako nagtatrabaho noon. Ngayon, weekly, nagbibigay ako sa kanya.
Dahil maayos pa tayo nung time na yan.
Oh. Ngayon, nung pagka dating ng panahon na ako'y nahihirapan na, ngayon yung kapatid ko nag-offer sa akin nga tulungan niya ako.
Bakit hindi mo... Ah,
O, anong ginawa nila? Kung sino-sinong lalaki ang nami-meet up nito.
hala, ang galing mo.
Ha? Ang galing mo. Ganyan naman talaga ang ginagawa mo.
Ay, ginawa mo, asawa mo ako.
Namatay yung father ko, dalawang linggo pa lang namatay yung father ko. Anong ginawa mo? Pumunta ka sa isang customer mo. Pumunta kayo ng Baguio.
Customer.
Sir, a- ano po ang relasyon nyo dito kay Ma'am Lilibet?
Opo, inamin ko po na kami talaga pero hindi ko hindi ko po na inaangkin yung bahay niya kasi may bahay naman din po kami sa Cavite, eh.
O bakit?
Oh, in in
Bakit dyan ka tumira sa bahay ko?
Yung may may anak po kasi ako, sir.
May bahay ka sa Cavite, Brad.
Inimbitahan ko.
Ha? O, yan yung mali mo.
May isa po akong anak na nag wala po
Kasal tayo dalawa.
te- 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 sir, te-
wala.
Sir, sir, saglit lang po.
te- sir, teka lang ha.
Saglit lang po.
Wala.
Pero sir, a- a- aware naman po kayo no na yung si Ma'am Lilibet ay may mister.
Opo, pero alam ko po kasi matagal na kaya po nanliligaw ako sa kanya.
Yun yung sinabi ni Ma'am no na ginost po siya ng sampung taon.
Opo.
Okay?
Ay tapos yung mga
Alam niyo ba na yung bahay na yun eh family home ni na Sir Federico at ni Ma'am Lilibet?
Opo, ang s- ano din po ng mga kapatid niya na matagal na wala sila kaya kayo kung magsama kayo, nasa sa inyo 'yan.
Okay, ganito kasi no, sir. Uh, kayo lumapit kayo dito sa tanggapan ni Senator Raffy.
Oo. Opo.
Okay? Uh, kasi sa akin ngayon hindi pa malinaw sa akin. No? Ano po ba yung gusto ninyong mangyari? Gusto niyo bang makipagbalikan dito kay Okay.
Ayaw ko pong makipagbalikan, sir. Ang gusto ko pong mangyari, total may batas naman tayo. Kung ano yung nararapat para sa kanilang dalawa.
Okay, okay.
Kasi kasal kami.
Diyos ko naman.
Kung uusapan po ang batas, ma'am, kayo po ba ay annulled na po?
Hindi, pero ang katwiran ko is, paano niya ako angkinin na bilang asawa na ni, ni piso wala siyang tamang suporta. Diba?
So in short, ma'am, um,
Then, wala siyang ibang ginawa sa buhay ko kundi gawin niya akong miserable.
May, nandyan po yung ebidensya ko sa may bag.
Mer- meron po ba kayong uh, accusations din
Ikukwento ko lahat.
ma- sir, saglit lang po.
na si Sir din po ba ay
Oh.
At siya,
may iba?
Oh, sige.
yung taong yan, nung nag-time na nag, nananakit,
Nananakit? Wala bang may bisyo? Mga gano'n?
O, kailan?
nagbibisyo.
Kailan kita sinaktan?
Oh, di ba?
Kailan kita sinaktan? Tignan mo yung, yung bakas ng kuko mo sa dibdib ko. Hanggang ngayon.
Naman, mangyari yun.
Hanggang, oh, ngayon.
Bakit?
Asan yung ebidensya mo na mayroon akong ibang ginagawa?
Okay. Paking, ang ebidensya ko ng sarili ko lang. Dahil sa totoo lang, matagal na yun, lahat ng basura mo tinapon ko na dahil gusto kong mag-move on at buuhin yung sarili ko.
O, sige, pakita mo.
Ngayon, andito ka na naman sa akin.
Pumunta ka sa Malaysia.
Pumunta ka sa akin para mamasyal sa Malaysia at Singapore.
Anong klase kang tao? Ah, ganon.
Pag uwi mo, itong pinalit mo.
Huwag mo ang ibahin ang kwento.
Ang unang lalaki mo, yung Muslim.
Darating tayo niyan. Sumama ka sa babae mo na nasa Bulacan.
Ah, nandyan yung... O, asan yung... Asan yung... Asan yung ebidensya?
Umuwi ka dahil ano yun?
Asan yung ebidensya mo?
Finish contract, three months umuwi ka, nagwawala ka pa sa bahay.
Asan yung ebidensya mo?
Yun, dyan ka magaling sa ebidensya.
Asan yung ebidensya mo?
Ikalkal natin yung mga conversation natin dati.
Ikalkal natin, ikalkal mo ang ebidensya mo, ikalkalin ko ebidensya ko dyan.
Kaya kita binalak kasi nakaka-stress ka lang sa buhay ko.
O, ilabas mo ebidensya mo. Ilabas mo ebidensya mo.
Oh, sa nung panahon na paglango ka, gusto mong gumamit sa akin.
Ha? Anong lango? Anong lango?
Oh, hindi ka ba nag, ah, ano dati?
Ha?
Nagbibisyo?
Tignan mo. Tignan mo kung nagbibisyo ako. Ngayon, ang ebidensya na sinasabi mo, ilabas mo.
Nagbibisyo, nagiinom ng babae.
Ilabas mo.
Okay, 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 sir.
Oh.
Ma'am, I think si Sir Federico ay nanggagaling sa point na gusto lang niya ma- mapanatili sana yung sacredness, yung family home. Okay, kasi, uh, no, no, no.
Ayaw ko na talaga. Kung gusto mo, ibenta na yung bahay, hatiin natin.
Huwag natin ibenta.
Oh. Yun pala, yun naman talaga.
Ang gusto ko, mapanagutan, panagutan mo yung kasalanan mong ginawa.
Panugutan, anong papanagutan? Kasalanan ko na ikaw ang nagsimula?
Ma'am, okay, ma'am, ma'am, ma'am Lilibet, bago po ba kayo makipagrelasyon kay Jomar, sinabi niyo po sa kanya na kayo po ay kasal?
Sinabi ko.
Okay, pero aware po ba ang inyong mister na O F W po nung time na yan na kayo po ay may relasyon?
Mm. O F W? Paano ka naging O F W? Bi-
Ma'am, ma'am, ito na lang po, kung hindi siya O F W, i- uulitin ko. Aware po ba, um, sinabi niyo po ba kay Mister Federico na kayo po ay may bagong boyfriend?
Sa tingin ko, sa mga ginawa niya sa akin,
Ma'am, sinabi niyo po ba na kayo po ba ay may bagong boyfriend o wala po?
wala akong sinabi niyan. Hindi, hindi na kami nag-usap matagal ng panahon.
Okay.
Wala kaming komunikasyon dahil binalak ko nga siya.
Et, eto, si, si Sir Jomar, nabanggit niyo kanina may anak din kayo, no?
Twin,
Opo.
Kay, kayo, ikaw ba ay kasal din?
Hindi po.
Ay, hindi ka naman kasal.
Opo. Kaya lang po nasa bahay yung ano, yung kaya weekly po ako umuwi doon kasi yung anak ko po, doon ko na po in, iniwan sa kanya kasi wala naman po mag-aasikaso.
Okay. Kaso pati yung anak niyo nandun din sa bahay.
Opo.
Oh,
Sa kapatid
nan,
binahay niya.
niya po,
Ano sa mga kapatid?
nasa bahay ng kapatid namin.
Nasa bahay ko mismo. Nakatira.
magkatabi po kasi yung bahay ng kapatid niya tapos yung bahay nila.
Mm-mm.
Kaya eh, ginagawa din po namin, ginawa din po namin yung bahay ng kapatid niya.
Ginawa mo yung bahay namin, yung bahay ko para patirahan mo ng anak mo doon sa bahay ko.
Oo.
Ganon.
Tumitira na po ba doon yung anak po ninyo?
Eh, nandun na.
Doon po, nagpa, naglilipat-lipat lang po sa bahay.
Nandoon ho yan nakatira sa kapatid ko. Kasi sila yung gumawa ng bahay ng kapatid ko.
Ma'am, pasensya na po, no, pero nakaka-insulto po yun sa mister po kasi ninyo.
Bakit?
Bakit?
Iniintindi ba din niya yung sitwasyon ko noon? Na iniwan niya ako ng ten years?
Yung sitwasyon natin, hindi kita iniwan, Libet.
Oh. Paano?
Nandyan. two thousand eighteen. Nung umuwi ka, sabi ko bumalik ka dito.
Oh, explain ko yan sa kanila.
Anong ginawa mo?
Oh.
Ayan oh.
Explain ko ha.
Pagkatapos ng Muslim, ayan kasunod.
Mula two thousand fourteen pa hanggang two thousand eighteen.
Ah,
two thousand fourteen, unang-una, sumama ka sa babae mo.
di mo ba alam ang ginawa mo sa akin? O, asan yung babae ko?
Ngayon, bumalik ka.
Sino po yung
Tapos,
O sino?
babae, ma'am?
Asan?
yung girlfriend niya na ano, taga Bulacan.
Asan nga? Asan nga ebidensya mo?
Sino po yun, ma'am?
Ang pangalan noon, nung bago mamatay ng Jasmine yata, hindi ko na maintindihan, matagal na yon.
Oh. <laughs> Jasmine! Ilabas mo!
Tapos, noong sumama, na, nagkasakit yung tatay niya, pinauwi yan siya ng ate niya doon sa Iloilo.
O, sino? Oh. Oh. Wag. Wag mong isipin yung tatay ko,
Kasi may sakit si
Ma'am, ang
patay na yon.
tatay niya.
problema kasi, madam, ganire po ang problema, madam.
Patay na yon.
Yung sinasabi niyo po, wala pong ebidensya.
Wala po kayong ebidensya.
Pero kasi ngayon, ma'am, ultimo kayo, ma'am, hinarap niyo pa po dito sa studio, ma'am, yung ebidensya po ninyo. Kaya lang, madam, kasi, kaya lang, madam, kasi ang problema nga po, ikasal po kayo.
Napaka-unfair naman po kasi, ma'am.
Yun po ang tinitignan po ni Attorney J V.
Nang dahil sa papel niya yung kasal na yan, dahil sa mali na tao, bakit wala na ba akong karapatang sumaya din?
May ebidensya ako, nakasal tayo. Mali ka talaga kasi binahay mo yung kabit mo.
Oh, kabit, sigurado ka, ako lang.
Kabit yan, no?
Sa tingin mo sa ten years, wala kang kabit?
Ano yan? Asan ebidensya mo na may kabit ako?
Oh, dahil magaling ka magmamalinis?
Asan ebidensya mo?
Dahil boyfriend ko lahat.
Ayan, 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 ayan.
Oh, sige na.
Makinig ka, makinig ka. Sa loob ng bahay ko, ito.
Ikaw na.
Natandaan mo to? Nagse tayo doon sa may Malaysia. Tanghaling tapat.
Uy, di ba, speaking of, di ba impotent ka?
Anong impotent?
Oh, di ba? Lalo paglango ka, daganan mo lang ako ng daganan sa laki mo yan, halos na akong hindi makahinga.
Anong impotent? Oy! Pakinggan mo muna ako. Nagse tayo ng tanghaling tapat.
Tapos kaya kita kinamurot dyan. Oh, di ba?
Nagse tayo ng tanghaling tapat.
Tapos, ginanyan mo ako dahil binagbintangan mo ako na maraming lalaki.
Inopen mo yung messenger at saka yung video. Nagbibi, nag tayo, binibidyo mo.
Impotent ka kahit pa, ano, kahit pa ipamedical ka.
Ha?
Okay.
Oh.
O, asan yung ebidensya mo? Asan yung ebidensya mo?
Ano, iebidensyahan ko yung pagka-impotent mo?
Ayan o. Ayan o.
Okay, okay, ganito ha.
Oh.
Yeah.
Tapos, pagkatapos nitong Muslim na to, yung lalaki mo kasunod, ito, si Jumar.
Sir, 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 okay. Okay.
Ayan na.
Mm.
Uh, Sir Federico, ano, awat lang muna. Okay. So, I, I think, Shari, ang gusto dito ni Sir Federico is mapanagot kung mer kung sino man ang pwedeng managot at kung ano ang uh, kapapa, pananagutan nila.
Opo.
Okay? Uh, dito malinaw naman po no, na hindi pa kayo annulled, okay? Or walang decree of annulment, decree of nullity ng marriage.
Opo.
Yun nga po ang napaka-unfair dito sa atin. Ang daming mga babaeng nagsasuffer nang dahil sa maling tao, nang dahil lang sa kapiranggot na na isang papel, dahil kasal.
Dapat naisip mo yan. Dapat naisip mo yan.
Ano ako, basahan mo, naiwan mo ng ten years, tapos after ten years, angkinin mo pa rin na asawa mo?
Dapat naisip mo yan. May utak ka ba? May utak ka ba?
Uy, ikaw ba may utak din?
May utak ako. Alam ko ginagamit ko utak ko.
Oh, nang dahil lang dyan?
Ikaw, ginagamit mo utak mo? Tignan mo kapit mo.
Oh, bakit hindi mo na lang sabihin na kaya ka pumunta dito?
Dinala mo dito. Buong mundo. Buong mundo tumitingin sa atin dito. Buong mundo tumitingin sa atin dito.
Oh, bakit?
Kasama mo yung kabit mo.
Anong pakialam ko kung kahit buong mundo wala akong pakialam?
Ayan o, si Jomar o. Wala kang pakialam kasi wala kang utak.
Ipaglaban ko rin yung rights ko.
De, de, ang nakikita ko yan na posibleng isampa ni Sir Federico eh, yung tinatawag na crime of adultery, uh, Shari.
Opo.
Uh, ang definition ng adultery, eh, this is the act whereby a married woman, okay, uh, committed intercourse, sexual act, no, with a man other than her husband, no? Although, of course, no, yung sinasabi ni Sir Federico na ibinahay daw daw ni Ma'am Lilibet si Sir Jomar, that's a circumstantial evidence, no? Kasi ang, again, no, what you are to prove dito, uh, Sir Federico, is the act of sexual intercourse, no? Uh, alam naman natin, Shari, no, na ang hirap mag-produce ng evidence of that particular act.
Oo.
So ang sinasabi ko is, bagamat circumstantial evidence yung hawak ngayon ni Sir Federico, eh kung makapag-produce pa siya ng mga witnesses, no? Uh, in addition to those photographs na hawak po niya kanina, eh baka in the mind of the court, eh malinaw na hindi lang siya nandun sa bahay for purposes na, na manatili lang doon, pero meron pang mga ibang uh, nangyayari. Okay? So yun, sir, ang isa kong nakikita. And of course, uh, Sir Jomar, and it, kung family home po, no, yung tinutukoy nila ma'am at ni sir kanina, wala po kayong karapatan doon na uh, manatili, no? Kung visitation, of course, kailangan mo ring ibigyan ng mag, mag, mahanap ng permiso, of course, ng mga may-ari po ng ng bahay. So, just to keep sacred yung family home na yan, okay, you you have to leave, no, Sir uh, Jomar.
Kakamali, ang pagkakamali ko lang po kasi sir, wala po kasing mag-aalaga doon sa anak ko kaya
Na naiintindihan ko rin po kanina yung sinasabi ni Ma'am Lilibet, no, yung may accusation po siya na inabandon na siya for ten years.
Makinig ka.
And she, she was calling yung relationship ninyo as parang papel na lang, papel ng ng kasal.
Papel na lang po talaga.
Pero ma'am, we have to understand it, no, under Philippine Philippine law, yung marriage is a lifetime commitment, okay? In good times and in bad times, no? In in sickness and and in health.
Puro, gusto lang niya puro good times. Pero lahat
Okay.
May utak ka ba?
miserable ang ginawa niya sa buhay ko.
Okay. Ma'am, if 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 gusto po ninyo talaga, no, na ma ma-cut off
Narinig mo ba sinasabi nila?
Opo.
yung marriage bond ninyo ni ni sir,
Gustong gusto ko.
O sige, ba- magpakulong
okay?
Gustong gusto ko.
ka.
Yung yung resort po naman ninyo is we have we have remedies, we have
Magpakulong?
Makukulong ka.
uh, nullity of marriage, we have annulment uh, procedures, no? That is among those uh, measures na pwede po ninyong i-avail. Pero may grounds po yan.
Mhm.
I would like to clarify. Hindi lang porket gusto niyo mahiwalay, eh, mag-file lang kayo. There are grounds under the under the law. Alright? So sir, I hope na nasagot namin, no, kung ano po yung pwede nyong uh, i-avail na na remedies kung gusto nyong mapanagot etong si Ma'am Lilibet at si Sir Jomar, eh kayo po ay may uh, remedyo.
No. Ginawa nila to eh. Wala namang ibang taong nag-utos sa kanila para gawin nila yung mali. Mismo silang dalawang gumawa eh. Kaya kung ano yung naaayon sa batas, yun po yung susundin natin. Gusto ko pong makulong sila dalawa, pareho.
Okay, okay.
Krimen na yung magmahal ako ulit. Dahil sirang-sira ako noon. Binuo ko yung sarili ko. Tinapon ko lahat galing sa'yo. Dahil gusto kong tumayo at kilalahanin ko ulit yung sarili ko.
Tumayo ka. Kung gusto mo magrelasyon, doon kayo sa labas ng bahay.
Ngayon, okay na ako, babalik ka.
Doon kayo sa labas ng bahay. Doon mo dalhin yan sa may bahay ng lalaki.
Ganun ka ba talaga kagarapal ang kataw ang mukha mo?
Ikaw naman, Jomar, May bahay ka naman pala, bakit ka pumunta sa loob ng bahay ko?
Ganun ba talaga? Bakit hindi ko na ba, wala na ba akong karapatang mag-invite ng bisita sa bahay ko?
Ha? Mag-invite lalaki yan, invite mo. Kasal tayo.
Unang-una, yung sinabi mong bahay, ipaliwanag ko lang.
May utak ka ba? Hey!
Paliwanag ko lang po. Ayaw ko nang mag...
May utak ka ba?
Sir Jomar, kayo po, ano pong plano nyo?
Toxic na yung ano namin.
Masasampahan po kayo kayo ng kaso dito. Kasama po kayo sa kasong adultery. Tutulungan po namin si Sir Federico, lalo na po ang dami niyang ebidensya. Dahil po, kasal po, kasal po ang pinag-uusapan natin dito, sir. Kasal po. Okay?
Teka lang po. Sapat.
Um, kayo po sa inyo, Sir Jomar, ano po ang masasabi niyo po?
Wala po akong ibang masabi kasi yun lang po, mahal ko lang po talaga si Libet. Ang inaano ko lang po kung sampahan kami ng kaso, eh, anak ko po kasi kawawa.
Oh, hindi dapat naisip mo yan noon pa, Brad.
Ganito ha, Shari, no?
Child abuse yan, ginawa mo.
Kasi uh, from the start naman, no, I think nung lumapit si Sir Federico sa ating staff, ang primary concern niya talaga is mapaalis itong si Sir Jomar sa kanyang uh, tahanan. Now, uh, nabanggit ko lang yung mga pananagutan nila kasi nga isa rin yun sa mga na, uh, natanong po ni Sir Federico. Pero maybe, no, just maybe, no, there's nothing wrong naman pag we explore the possibility that you come up with a uh, an agreement, no? Na what if, total, ayaw nyo na rin naman magkabalikan. E di, i- umalis ka sa bahay ni Sir Federico, huwag kang babalik doon, at mag, try mo, no? Try mo lang.
Tap Tapos isa pa, sir, ha?
Humingi ng dispensa niya, no? Patawad.
Isa pa, ha? Alam mo ba kung kay sino galing tong ebidensyang ito? Alam mo? Alam mo, Brad?
Di po ano niya.
Hindi mo alam? Gumawa ka ng dummy account? Bago pa lang kayo noon? Sa'yo galing to lahat, oh.
Ah, ako po sir, di po ako marunong gumawa ng account sa Facebook ko.
Ikaw nga ang gumawa niyan, eh. Mayroon pa kayo picture dito na naghalikan talaga, yung nagdidilaan.
Nagpapa, nag, nagpa,
Wow, nasaan?
Wala na. Tinapon ko yung phone ko kaya nasira. Kaya na erase.
Ha!
Ito lang.
Ang galing. Teka
Ito.
kung ano sir yung nandiyan dyan.
lang po, attorney.
Sa akin lang po, kung tanggap ko naman po yung pagkakamali ko kasi hindi, ano eh, minahal ko po talaga yung si Libet. Manghingi lang po ako ng dispensa kasi kung pakulong niyo ako kasi kawawa rin yung anak ko.
Dapat nag-isip ka.
Saglit lang, sir. Saglit lang, sir.
Wala rin po kasi mag, ano, kasi ako rin din tumutulong sa pamilya ko. Kapatid ko, ako, oh, ano, tumutulong sa kanila.
Ma'am, Ma'am Lilibet, baka kayo may mensahe na lang dito kay Sir Federico kasi parang porsigido talaga siyang isampa yung kaso po.
Ang mensahe ko dyan sa taong yan, sana magbago ka na at mag-isip-isip yung utak mong ewan ko. Sa totoo lang, hindi ko naramdaman na bilang asawa sa'yo. Tapos sabihin mo na yan ang ebidensya mo. Bakit? Sapat na ba yung ebidensya na yan para idemanda mo ako?
Siyempre, ayan o, dalawa kayo.
Oh.
May utak
Sir,
Sapat na ba yan?
ba?
patapusin natin si Ma'am Lilibet.
Oh. Then, di ba, nagkita tayo doon sa police station doon sa noong Saturday.
Saan?
Ang sabi mo, ang sabi mo sa kanila, sa mga staff nila, na hindi tayo nagkita.
Sir, saglit lang po. Saglit lang po.
Di ba bin- binasura yung sabi mong demanda kasi wala kang sapat na ano.
Sige, sige, sabihin mo, magsalita ka pa.
Oh, di ba tama? Oh, tapos ngayon sabihin mo ngayon na hindi tayo nagkita.
Hindi tama.
Ayan oh, sino pala yung kaluluwa mo?
Oh, asan? Asan? Asan ako dyan? Asan ako dyan?
Kaluluwa mo ba yun? Oh?
Ma'am, ma'am, ito na lang po.
Asan ako dyan?
Ano
Huh.
Asan ako dyan?
po ang gusto niyo na... Sir, saglit lang po. Saglit lang po. Siyempre po, sa batas pa rin po tayo, ma'am. Ano, um, kasal pa rin po kayo. Wala tayong magagawa, ma'am, na talagang na, na, nagmahal lang talaga kayo, ma'am. Kaya lang, kung susundin po talaga yung batas, ma'am, kayo po ay kasal.
Pero naintindihan ko naman po yun.
Wala pong problema, ma'am.
Pero mananawagan ako sa batas na
Talagang lahat tayo nagmamahal ng maling tao. Pero, madam, kasal po kayo.
May utak ba kayo dalawa?
hindi ka deserve na maging asawa ko.
Okay.
Oh, bakit ka nagpakasal?
Oh, dahil tarantado ka.
Ay, dahil tar ako.
Loko mo ako.
Hindi, ma'am. Pero tama nga naman po yun. Bakit po ba kasi kayo, ma'am, nagpakasal kay Sir
Oh,
Oh.
Federico?
nag-boyfriend kami niyan three weeks, three months lang.
Yes, ma'am. Yes, ma'am.
Ah, ba three months ah?
Sir, sir, saglit lang po.
Tapos ni, ito lang.
Sige, ganito na lang po. Ma'am Lilibet, Sir Federico. Sabi nga po namin dito, hindi naman po ito natatapos dito.
Opo.
Okay, kakausapin po namin kayo. Actually, naka-standby po kanina si Chairman Dennis Her- Hernandez ng Barangay San Isidro Rodriguez. Para kayo po ay magkaroon po ng paghaharap po doon, kasama po yung reporter po ni Sir Raffy. Okay? Para po mailahad po natin doon kung ano po yung mga gusto nyong mangyari at kung si Sir ba ay desidido na po talagang sampahan kayo ng kasong adultery, susuportahan po namin si Sir. Dahil of course, magaganda naman po mga ebidensya niya, isinama na po natin si Sir Jomar at aminado din po kayo. Um, at kung desidido po si Sir Federico na sampahan kayo, ma- uh, Ma'am and Sir, Sir Jomar, tutulungan po namin siya. Pero um, gayon pa man, bibigyan po namin kayo ng chance po na makapag-usap.
Sir, ang ano ko lang po, kung nagkasala man po kami, pasensya na po kasi hindi ko naman po din sinasadya na minahal ko po din si Libet. Yung sasabihin niyo po na umalis ako sa bahay niyo, pwede naman po. I-transfer ko na lang po yung anak.
Um, kausapin po namin kayo sa kabila, no? Kakausapin po namin kayo ng mga staff po, no? Para ma-instructan po kayo at ma-schedule po natin sa barangay. Okay, at uh, gaya po ng sinabi namin, kapag napagdesisyonan po ni Sir na mag-file ng kaso, tutulungan po namin siya. Okay, sige sir. Uh, maraming salamat po, uh, Sir Federico, ha.
Opo.
Uh, wag po kayong uh, uuwi at uh, kakausapin pa po namin kayo doon.
Yes, ma'am. Thank you, ma'am.
And uh, maraming salamat din po, Ma'am Lilibet and Sir Jomar.